Unconditional love. Hindi ka iiwanan at lagi kang poprotektahan. Hmm, may nangako ba niyan sa'yo? Welcome to S K L. Hindi natin pag-uusapan yung taong iniisip mo. Pero tatalakayin natin kung sino ang kaya mag-fulfill ng mga pangako na yan sa'yo. Ito ang pitong scientifically proven benefits sa pag-aalaga ng ating mga mahal na bantay. Una sa ating listahan ay ang pagtanggal ng aso sa stress mo. Sa pag-aaral noong nineteen eighties ni Aaron Katcher ng University of Pennsylvania at Alan Beck ng Purdue, sinasabing ang pakikipaglaro o kahit pagpepet sa isang aso ay nakakababa ng blood pressure at heart rate. Sa madaling sabi, nare-relax ka nito. Sa mga sumunod na pag-aaral, napatunayan din na nakakababa ng stress level ang pag-aalaga ng aso. Pangalawa, literal na aalagaan ng aso ang puso mo. Kung may pag-aalayan ka man ng iyong puso, ay garantisado ka sa inyong mga aso. Sabi ng American Journal of Cardiology, sa mahigit three hundred sixty-nine heart attack patients, ang mga may alagang aso ay mas mataas ang survival rate kesa sa mga hindi nag-aalaga nito. Napatunayan din sa pag-aaral na dahil sa nakakawala ng stress sa mga aso, nababawasan nito ang chance ng magkasakit ka ulit sa puso. Pangatlo, pasasayahin ka niya. Ayon sa pag-aaral ng Japan noong two thousand nine, ang pagtitig sa aso mo ay nakakapagpataas ng level ng oxytocin, also known as love hormones. Sa iba pang pag-aaral, ang pagkakaroon ng aso ay nakakatanggal at nakakabawas ng depresyon, lalo na sa mga nakakatanda. Dahil sa paglayo ng matatanda at hindi laging pakikisalamuha sa kapwa o maging sa mga mahal nila sa buhay, malaking tulong ang pagkakaroon ng aso. Ito ay para hindi nila maramdaman ang pagiging isolated at para hindi sila malulungkot. Pang-apat, ipagmamalaki ka sa ibang tao. So, ilang beses ka nang nakakita ng mga taong may kasamang aso at kinakausap o binabati sila ng mga nadadaanan nila. Ayon sa pag-aaral ng Cummings School of Veterinary Medicine, ang mga taong may alagang aso raw ay mas ramdam na konektado sila sa kanilang paligid. Mabilis na napapansin sila ng ibang tao na nagiging dahilan ng pag-uusap at pagbati sa isa't isa.
Panglima, sasabayan ng aso ang trip mo. Sa pag-aalaga ng aso, dapat <laughs> handa ka mag-effort. Kailangan mong kumilos. Kahit simpleng pag-exercise like jogging or walking ay sasabayan ka nila. Ayon nga sa pag-aaral sa Canada, mas active ang lifestyle ng mga may alagang aso kumpara sa hindi nag-aalaga nito. Pang-anim, gagawin ka nilang mapag-alaga. May rason kung bakit cute na cute tayo sa mga aso at tutang napapanood natin sa mga videos. Ayon sa pag-aaral ni Konrad Lorenz, isang twentieth century Austrian zoologist, ang mukha ng aso ay maihahalin tulad sa mukha ng isang baby o sanggol. Ito ang dahilan kung bakit na-activate ang caregiver response ng mga tao sa pag-aalaga ng aso. Panghuli, pagagwapuhin ka at pagagandahin ka nila. Sabi sa pag-aaral sa United Kingdom, sa mahigit na seven hundred na katao, sixty percent ang nagsabing ang pagkakaroon ng aso ay mas attractive at eighty-five percent naman ang nagsabing mas approachable ang tao kapag may kasama itong aso. Ito ay katulad din ng resulta ng pag-aaral tungkol naman sa mga pusa. At kung di nyo pa yung napapanood, so ayun, marami siguro sa atin ang nag-iisip na kapag may alaga kang aso o halos kahit anong hayop ay tayo ang nag-aalaga sa kanila. Pero mas magandang isipin natin na habang inaalagaan natin sila, ay inaalagaan din nila tayo sa paraan na alam nila. At di lang yan imbento, scientifically proven ang mga yan. Maraming salamat at hanggang sa muli.